Leo, tignan natin kung ano yung mensahe para sa'yo ngayong December 16 to 31. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating TR's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Okay? Cleanse muna natin yung space, yung energy. Pwede nyo pong panoorin yung inyong other signs, Moon, Sun, Moon, Rising, and Venus. Okay. Simula na tayo. Tignan natin yung ganap. Ano po yung pwedeng maganap, Spirit Guide, for Leo ngayong 2 weeks na ito? We have, ayan, may mangungulit sa'yo dito. Nasa sayo na lang to kung, di ba, yung nangungulit ba na sa'yo na to is pagbibigyan mo ba? Di ba? Kakausapin mo ba yung taong to? Yan, kasi may makulit po dito. Okay, we have travel. So, mukhang pipigilan ka ng taong to sa pag-travel. Okay? O yung taong to, pwedeng ito po ay humahadlang sa pag-travel mo. Or sa, sabi natin, baka yung iba sa inyo, yung pag-travel na to, not because of leisure, kundi pagdating po sa pagtatrabaho. So, Leo, habang kinakausap mo yung taong to, hanggat kinakausap mo yung tao na to, hindi po, walang progress na nangyayari dyan sa ano mo, sa pag-ayos mo ng mga papers. Kung napapansin mo, laging delay. Diba? Inaayos mo naman, binibigyan mo ng attention, pero kasi nahahati yung energy mo eh, towards dun sa nangungulit sa'yo. You see? Diba? This person is robbing your opportunity. Yes po. Pwedeng namamanipulate ka nito. Sabi ko nga, nahahati yung energy mo. So, kung meron ka ditong binabalak talaga no, na pag-alis, okay, so, wag mong kausapin yung taong to. Wag mong pansinin kasi distraction po siya sa growth mo, sa progress mo. Check natin yung energy mo naman. Kamusta po ang energy, Spirit Guide? Kamusta ang yung energy? We have Six of Pentacles. Ayan, mabait yung energy mo dito eh. Mapagbigay ka. Hindi lang yan pagdating sa pera, Leo, kung hindi pati sa time. So, yun nga, pwedeng may mga tao talaga dito na inaaksaya lang yung oras mo. Tapos, hindi mo sila matanggihan. Parang kapag nag-reply sila or nag-message sila sa'yo, dapat may reply ka. Parang yun yung nafe-feel mo kasi. Parang nagigilty ka ba pag hindi ka nag-reply?
Yan, may pusa kasi. <laughs> Si Demi. So, yun nga, ano, yung iba po sa inyo, nakalimutan ko, yun nga, nagigilty kayo ba pag meron kayong hindi, sabihin natin, pwedeng sa pera nga talaga, pag may hindi kayo napahiram, or pag meron kayong hindi nireplyan, nagigilty po kayo. Yan. So, parang you feel na you owe someone something. Ganyan po. We have Two of Swords. Ito naman yung energy ng mga tao sa paligid mo. Okay. Pwedeng meron dito, no, bibigyan ka talaga nila ng mixed signals. Mixed signals yung binibigay nila sa'yo, but they know kung ano yung kailangan nila sa'yo. Kaya nga po meron dito, distraction lang talaga sa life mo. Actually, maraming distractions sa paligid mo ngayong 2 weeks na to. Kaya kung di ka mag-iingat, ang dami mo pong blockages talaga. Or sabihin natin, ang daming delays na mangyayari dito sa mga ginagawa mo, sa mga gusto mo talagang mangyari sa life mo. Check natin pagdating sa work. Kamusta po ang energy pagdating sa trabaho, Spirit Guide? Okay. We have the Fool. So, napakaseryoso mo ngayon pagdating sa trabaho. Meron tayo ditong Page of Wands. Feeling ko nakabaliktad yung mga cards natin eh. Oo. Okay, we have Three of Cups. So, yun nga, seryoso talaga. No, seryoso ka talaga pagdating sa trabaho. So, parang nakikita ko kasi dito, Leo, ikaw yung nagdadala or ikaw yung magdadala sa mga co-workers mo sa tagumpay ngayong week na to, ngayong 2 weeks na to. So, maayos nyo po yung trabaho because of your dedication. Kasi yung mga katrabaho mo dito, yan. Kung magpapadala ka din sa kanila, yun po. Kasi mga distracted sila eh. No, yung mga katrabaho mo. Tapos parang wala silang energy pagdating sa trabaho ngayon. So, sabi ko nga po, ikaw yung magdadala pagdating dito sa trabaho. Kaya, yan, iwas ka dun sa mga nakaka-disturb sa'yo. Tingnan natin. Tapos ito, may celebration. So, di ko alam kung this week nyo ba, yan, 16 to 31 ba, nandyan, pasok dyan yung Christmas party nung karamihan sa inyo. So, may celebration dito. Ayan, baka may performance kayo. <laughs> At masyado mong dinidibdib yung performance na to. So, pwede po na kayo talaga yung manalo. Check natin sa kaperahan naman po. We have Queen of Wands. So, malakas kayong kumita. Ayan po. Kaya din maraming lumalapit sa inyo eh. Kasi magaan yung energy ninyo. Meron din nai-intimidate, no? Pero mas marami kasi po yung lumalapit sa inyo kasi alam nila na parang hindi sila mabibigo. So, pagdating naman dito sa pera mo, ayan, pwedeng Yan po. Meron kang pinaglalaanan talaga. Pwedeng mga ano to, insurance, mga ganyan. So, pwedeng yung iba sa inyo, kumuha kayo. Talagang pwedeng ima-maximize nyo po talaga yung inyong makukuhang pera, yung bonus, yung 13th month pay ninyo, para kumuha ng mga ganito. Nakita ko kasi mas pinaghahandaan nyo yung future ninyo eh. Ayan, Ten of Swords. Pero ingat lang din kayo. Siyempre, pag-aralan nyo po itong mabuti, ha? Kasi meron tayo ditong Ten of Swords. Ayan. Ah, okay. Yung iba sa inyo, napag-aralan nyo talaga itong mabuti. At kung ano man to talaga na paglalaanan ninyo ng pera ninyo ngayong 2 weeks na to, maganda po yung maidudulot sa inyo. Ayan, oh, magiging happy kayo. Satisfied po kayo sa kalalabasan niyan. Investments man yan, or yung mga sinabi ko nga kanina, insurance or whatsoever po. Okay na okay po yan para sa inyo. Tignan natin. Alam mo yung hindi masasayang yung efforts mo dito, yung pinagpaguran mo sa trabaho. Pagdating sa business naman, kung meron po kayong business, we have Two of Wands, Seven of Pentacles, at meron tayong Ten of Cups. Ayan. Tiyaga lang talaga pagdating dito sa inyong negosyo. Kasi pinapakita naman po ano, na yung paghihirap nyo talaga, yung stress na pagdadaanan ninyo ngayong 2 weeks na ito ay sulit na sulit po. Happy kasi magiging happy kayo, magiging happy yung mga staffs ninyo at yung family po ninyo. So may pag-travel nga na pinapakita dito eh. Yan, yung iba sa inyo pwedeng ipopostpone nyo yung travel na to because kailangan kayo dito sa business, kailangan hands-on kayo. Yung iba naman sa inyo, mapopostpone yan kung meron ngang taong nangungulit sa inyo dito. Ten of Pentacles, maganda po ang sales ninyo. Growing talaga siya. Sabihin natin palapit ng palapit yung holiday season, yung iba po sa inyo, ayan, palaki ng palaki po yung kikitain ninyo. So, pwedeng times 7 hanggang times 10 yung kikitain po ninyo ngayong 2 weeks na to. Tignan natin pagdating naman po sa family. Okay, sa family we have Seven of Swords. Meron tayong King of Cups. Okay, meron sa family members mo, Leo, magaling tong magmanipula. So, tignan mo kung minamanipula ka ba ng taong yun or totoo ba yung sinasabi niya sa'yo. Meron po kasi ditong family members eh. Akala mo totoo yung mga sinasabi niya sa'yo. Medyo nagpapaawa, pero minamanipula ka lang pala. Kaya mag-iingat ka. Yan, we have the Hanged Man. Siguro mafe-feel mo yung energy ng taong to. Kaya lang kasi, dahil nga family members mo to, so pwede po na parang wawaglitin mo ba sa isipan mo yung nafe-feel mo. Mas, ay yung tama, nafe-feel mo na energy or na negative energy towards this person.
Mas iiral kasi yung pagmamahal mo sa taong to. Eh. Meron po dito, kahit niloloko ka na, Leo. Parang hindi mo siya makumpronta. Siguro dahil ayaw mo ding masira yung 2 weeks mo na to, di ba? Bago matapos yung taon, ayaw mo na meron kang kaalitan. Pero kasi kung negative energy lang naman yung binibigay sa'yo ng taong to, eh parang mas mabuti pa na sa 2025 mo ay hindi ka na kinukulit ng taong to. Or sabihin natin, wala na yung energy mo, hindi niya na mababahiran ng negativities. Sa friends naman, kamusta? Sa friend naman, we have Five of Pentacles. Tignan natin. Four of Wands. Okay, meron ka nag-struggle dito na friends because hindi ko alam kung yung pera niya masyado niyang binigay sa family niya or sa pampagawa ng bahay. Ayan po. Nahihirapan dito yung friend mo ngayon. So, medyo may kayabangan din kasi itong kaibigan mo na to, Leo, sa totoo lang, no? Tapos ngayon, ayun, parang nagkakaroon nga siya ng problema sa pagpapagawa niya ng bahay, eh, no? Nag-overthink tong friend mo na to. Strength. Oh, mukhang ipapangutang niya. Baka mautangan ka nito. Baka sa'yo mangutang to. So, may kaibigan ka dito na gustong gusto niya na matapos yung bahay. Okay, pwedeng ipapangutang niya yan. Ayan yung pinapakita dito. At pwedeng isa ka sa malapitan po niya. Tignan natin yung love life mo naman. Kamusta? Kamusta naman po ang love life ni Leo? Kamusta po ang love life ni Leo, Spirit Guide? Queen of Pentacles. Tignan natin. We have Temperance and Two of Cups. Okay. So, okay naman po yung inyong relationship, Leo. Ayan. Ma-effort din yung person mo ngayong week na to. Kung may tampuhan man kayo, maayos din siya kaagad. Tapos, nakikita ko lang din dito. Okay? Yes, may mga tampuhan talaga kayo. Pero okay naman siya, maaayos siya. Parang ang gagawin nyo, ile-let go nyo na yung mga tampuhan na yan eh. Or yung problems ba sa relationship ninyo. Parang hindi nyo masyadong pag-uusapan ngayong ano na to. Ngayong week. Mas magiging masaya kayo. Mas yun yung yayakapin ninyo na energy, yung pagiging masaya. Okay, the Wheel. Meron lang ako nakikita dito. Pwedeng, it's either na-insecure sa'yo yung person mo sa mga na-achieve mo. Okay. Oh, pwedeng yun minsan yung nagiging dahilan kung bakit siya may tantrums. Tantrums talaga, parang bata, ano? Yung person mo, yun yung nakikita ko dito eh. Kaya parang minsan, mainit ba yung ulo niya, ganon. Parang di mo siya maintindihan. Kasi may part po sa kanya na nagsiselo siya, na naiinggit siya sa kung ano yung nararating mo. Pero nakikita ko pag na medyo nahimasmasa naman siya, bumabawi naman siya sa'yo.
Tignan natin. So, ayan. Kung nafe-feel nyo po ano, na bakit parang mainit yung ulo ng person ko sa akin. <laughs> Ayun. Yun po yung nangyayari. Tignan natin. Or baka hindi mo siya napagbibigyan. Baka meron siyang wish. May hiling siya sa'yo. Ganun. Meron siyang hinihinging pabor. Baka di mo napagbibigyan. May pagka-materialistic din kasi yung person mo dito eh. Tignan natin health. We have the High Priestess and we have Knight of Pentacles. Okay. So, may iniinom ba kayo na gamot dito? May therapy ba kayo na parang hindi na siya umuubra sa inyo? Parang wala na bang talab? Wala nang bisa? Okay. So, nararamdaman nyo talaga yan ha. Sa sinasabi sa inyo dito, mag-research kayo. Okay. O kaya magpa-second opinion kayo for some of you. Hindi naman yung kailangan mag-research kayo dun sa mga ano nyo. Kung hindi, magpa-second opinion po kayo. Wala pong masama doon. Yan o, kung may panggastos naman po kayo, you go na for it. You go for it na. Na magpatingin po kayo. Wag na kayo magpatumpik-tumpik pa. Magmadali na daw po yung iba sa inyo. Kasi, ayan, baka maabutan kayo ng holiday season. No, sabi natin yung doktor na pag titignan mo, baka nasa ano siya, nasa vacation siya, yung tipong ganun. O kaya naman yung iba sa inyo, may travel kayo dito, baka sa travel pa kayo maabutan ng kung ano mang nararamdaman po ninyo. Okay? So, pa-check na po kayo agad if may nararamdaman kayo. At kung meron naman kayong iniinom na talaga na gamot at feeling ninyo hindi na siya umuubra, magpa-second opinion na po kayo. Or tignan nyo, baka kasi may side effect. So, ayan lang po ang mensahe para sa iyo, Leo. Maraming maraming salamat po and ingat kayo ngayong 2 weeks at more blessings to come.